Wala ako dyan.
Hindi, mag ano, di ba nag-imikot si ano, na magpa-ID ka? Sino?
Magpa-ID?
May ID na bawat bahay.
Ipon-ipon ng taong magtatapon ng basura, hindi pwede daw magtapon ng basura pag walang ano, pag walang resibo. Dito tayo, may pagchismisan tayo dito. Pag walang resibo ng ano, update ng ang tag doon, yung buwanan, hindi daw makakapagtapon ng basura. Pwede ba 'yon? Boss?
Boss, Ano?
Pwede ba 'yon? Yung tayo ay magbibigay ng resibo. Eh paano kung wala pa resibo pero nakapagbayad na?
Sabihin mo, yung resibo na ano, nalunod sa baha.
Hindi daw tayo makakapagtapon pag wala daw resibo eh. Ayan oh. Ang dami ng tao dito oh, para magmi-meeting. Oh. Dapat miniting kasi muna niya. Oh, yun oh. Yan yung truck. Hindi daw pwede makapagtapon eh pag wala daw update eh. Due date eh. Oh. Malayo pa yan, alas 12 pa yan. Alas 12 pa pupunta rito yan. Oh, yun oh. Mga nagkakagulo na dito sa Dasma 1 ha. Sa ano ha, sa phase 2 ha, phase 3 ha. Phase 4 ha, phase 5 ha.
Dahil ko ako sa basura eh.
Ito ang gusto kong laging nakakausap eh. Lord.
Lord, drug Lord, you Lord.
Drug Lord. Ha?
Ang ina nyo, yung 10 utos, hindi nyo masunod-sunod, nagagalit yung Panginoon, yung 10 utos, wala nakasunod sa inyo kahit isa, di ba? Nagalit yung Diyos.
<laughs> Oo. Tama yun.
Ang ina nyo, yung 10 utos, hindi nyo masunod-sunod.
Tangina mo yan ha. Tapos yung basura masusunod.
Huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw. Lahat yun, wala sumunod sa 10 utos ng Diyos.
<laughs>
Oo, nagalit. Ibigay yung kapwa mo, kapwa lalaki, ibigay mo, imagine ha. Mag-iibigan, baka mo lalaki, kapwa babae. Sabi niya, yung utos, kapwa mo, mahal ko. Hindi babae sa babae, lalaki, lalaki, magmamahalan.
Oo.
Ano ba yun?
Ay, pag sinabing humayo kayo't magpakarami, anong sasabihin mo doon?
Yun, magkakantutan yun. Magkakantutan.
Kantutan ng kantutan, puta. <laughs> Bastos pala to eh. Pasensya na po kayo ha. Yun lang maiimik nito eh. Oh, yun ay ano, illegal possession of firearms.
Sabi niya, huwag kang papatay. May nakasunod, wala.
Oh, wag daw papatay.
Oh. Sabi, ibigin mo yung kapwa mo. Anong kapwa mo? Kapwa lalaki, ibigin mo. Kapwa mo babae, ibigin mo.
Oo.
Kapwa ko, mahal ko, hindi pwede yung ganun.
Tamo ayun oh. Nagkukuha ng basura oh. Doon tayo. Baka tayo makakuha doon ng tip para makatiplak.
Yung may sakit, hindi yung mga tupak.
Ito, mag-aabang tayo dito ng tapon ng basura oh. Bawal daw. Tingnan natin kung mayroon silang resibo. Kung meron silang ibibigay na ano, na due date. Due date ba? May due date?
Sabihin mo, para hindi mabilis ano yung buhok mo.
<laughs> Kalbo. Ba't wala dyan? Ano? Ito yung one way eh. Yung one way ito papunta dyan. Yan.
Ayan oh, tambak ang basura naman dito ah, mga idol ah. Ayun pa oh. Ayan oh, ha? Naghahanap na resibo.
Kasi, salubong sila ng salubong para makarami.
Sige, sir,
Ah, sige, sige. Okay.
Yes, kumaliwa ka dyan oh. Tapos kaliwa ka uli. May nakalagay na nga dong one way, hindi pa masunod-sunod.
Hindi naman nasusunod yan. One way na yan.
Hindi naman one way na yun, hindi naman nasusunod eh.
Ako, nasunod ako, naikot yung tricycle ko. Pati yung kotse namin.
Sabi ko nga kay Pres, ang nasusunod sa one way yung sa mabuhay.
Oo.
Oo. Ngayon, sabi ko, masusunod yan, Pres, kung marami tayong tao.
Talaga naman, totoo naman.
Bawat kanto, talagang pupustihan niya na huwag papadaanin para masanay sila.
Mm. Mm.
Kung ganyan lang na puro lang tayo karatula, hindi rin susundin yan.
Wala, nakalagay doon exit, hindi naman mag-exit.
Kasi nakakasanayan kasi ng tao.
Gawa nandito pa rin.
Ngayon, sabi ko, oo.
Eh, matigas talaga ulo ng tao rito. Marami dito sinusiga.
Matigas talaga ang tao dito.
Ngayon, sabi ko nga kay Pres,
Hindi kayanin.
Marami dito siga.
kung marami tayong tao, bawat kanto, pupustihan yan. Isang linggo pupustihan yan. Pag di sila masanay.
Motor nga dito hindi nakalagay doon, huwag maingay. Dito,
Oo.
Ngayon pag ano, pag may ano,
gabing-gabi maingay. Ayan oh. Kita mo yung nakatayo yung nag-uusap na yon.
Eh, ano ko, di mo ba papasalubong dito pag dalawang kotse? Di mo ba tricycle, naikot ako eh.
Ayun, daming basura.
oo.
Pati pinakalagay nga one way eh.
Oh, basura oh, basura oh, dami oh. Ayan oh. Oh, pag wala daw resibo, walang ano. Pag hindi update ang resibo.
Ay, dati.